Sir, thank you, sir. Thank you.
Dorayd dyan, Duterte.
Thank you, sir. Duterte pala to.
Oo.
Hi, Team Jeffy, nahulog ko cellphone ko kanina. Tapos, thank you sa babae na nakapulot. Tapos, binigay sa, ano, sa officer, sa security guard. And thank you din sa mga security guard na, ano, na sinali sa akin. Yan.
Asan yung cellphone mo?
Ito, andito. <laughs> So, bigyan natin sila ng bola, guys.
Ayan, very good ka.
Dalawa.
Wow, dalawa yan ah. Big times ka. Wala na sila eh. Ayun, oh, dali.
Hello. Ito.
Oh, go! Go na. <laughs> Sir, ito lang yung pasalamat. Bola, pang basketball.
Sir, thank you, sir. Thank you.
Dorayd dyan, Duterte.
Thank you, sir. Duterte pala to. Thank you, thank you.
Oo, picture na lang, sir.
Sige po.
Oo, picture ah. Thank you do sa pag ano, sa pag <laughs> ng bola tsaka do sa nagbigay ng ano ng cellphone, ng bola tuloy ng cellphone.
Sige, sir.
Wait lang. <laughs> Bola ay ang nangyari dito mga ano, mga Team Jepay, hindi bola hunting.
Cellphone hunting.
Cellphone hunting. Hinahunt namin yung cellphone ni Jepay kanina.
Kala namin nalaglag sa kotse kasi naramdaman ko pa din yung bigat kanina.
Tapos,
Malapit na siya. Tapos, nung chinek ko dito sa kotse, wala. Hindi hinanap ako.
sir,
Anong profile nun, sir? Nung page ni?
So, Team Jeffy, lesson learned. Huwag kayong maglalagay ng cellphone sa mababaw na bulsa sa jacket. And, yeah, kahit sa pants, kahit sa short.
kahit sa pants tuloy, kahit sa short,
Yun. And thank you sa mga security guard and lalong-lalo na sa girl na nakapulot ng cellphone ko. So, yun guys. And, andito kami sa Taguig.
BGC.
Yeah, BGC ngayon. So, kung sino naman yung girl na yun, comment down below. <laughs> Yeah. And,
Personally.
Yeah. Bibigyan ka rin ni Jepay ng bola.
<laughs> Volleyball o kaya basketball. <laughs> Volleyball.
Volleyball ba tsaka basketball?
Volleyball.
Oh.
And basketball. So, yung Team Jeffy.
Bounce back.
I'm <laughs> bounce back.
Bounce back. Anong bounce back?
So, hindi bola hunting nangyari ngayon. Cellphone hunting. That's it. I bounce out. And shoutout din pala kay Tita Gay na nagpakain dito sa BGC.
Yeah. Serendra.
Yeah, si Rendra.
Serendra Tepanya.
So,
Grabe experience do sa restaurant na yun.
sarap dun, guys. So, happy birthday ulit, Tita Gay. That's it. Bye-bye. <laughs>